Richie, kamusta sa inyong lahat? Mayroon tayong bagong hamon. Dalawang kalahok ang maglalaban sa isang hamon sa konstruksyon. Kailangan nilang magtayo ng mga bahay para sa kanilang mga manika.
Tingnan natin kung sino ang mas mahusay. Hmm.
Oh, ang cute mo. Mm, at narito ako. Oh, ikaw.
Hmm, mahal din kita.
Ah! Oo, oh, mga babae. Handa ka na ba para sa hamon na ito? Tingnan mo yan.
Narito ang bubong.
Oh. Ayos lang yan! Sige. Magkakaroon ako ng bubong na gawa sa dyaryo. Hmm. Hmm, tuloy na tayo. Ano ang meron tayo dito?
Hmm.
Ah, uh, hindi gagana.
Hindi.
Hindi!
Ah. Hoy, ano ang ginagawa mo?
Hoy, ano ang ginagawa mo? Aba, aba, aba.
Oh, mga bulaklak.
Sandali, magagamit ko ang packaging.
Magiging napakaganda ng lahat.
Oh, gumagawa ako ng sahig at mga dingding.
Yehey!
Yan na.
Tapos na.
Tuloy na tayo. Oh, ito ay perpekto. Magtatrabaho ako sa disenyo ng loob.
Oh.
Tapos na. Pero may kulang. Hindi. Bingo! Mag-drawing tayo ng isang bagay. Hmm, ganyan lang. Ngayon dito. Oh, may mga tile tayo. Ngayon, gumawa tayo ng sopa. Gumagamit ako ng mga espongha para dyan. Wow! Ano sa tingin mo, Britney? Nakakatakot kahit ano.
Oh.
Hmm.
Ngayon, magkakaroon ako ng aparador.
O isang drawer. Tingnan natin.
Wow.
Magaling! Pwede ko rin itong pag-drawingan! Narito ang ilang detalye. Oo, perfecto. Gumawa tayo ng iba pa. Isang alpombra. Hmm. Magpapatuloy ako. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ko? Oo, magiging mesa ito.
Hindi ba ito perpekto? Hmm, at hayaan mo akong iguhit ang iyong larawan.
What?
Oh, ang ganda mo.
Tapos na.
Ang saya-saya. Ilalagay ito sa frame at sa dingding. Narito ang ilang dekorasyon pa.
Oh, ang komportable dito. Anong gandang bahay? Hmm.
Seryoso? Nakakatakot ito.
Oh!
Well, assistant, kailangan kitang gawin ang kwarto. Halika na!
Ooh.
Malaya ka. Aba, aba, aba. Ano ang meron tayo dito? Hmm, uumpisahan ko ito. Oh, oh, ginto! Paborito ko! Mag-drawing tayo ng puso! Maganda. Oh, ang ganda-ganda! Mwah. Hmm, ano pa ang nandyan? Assistant, isa pang ideya. Oy! Kunin mo yan. Kailangan pa natin ng iba. Hmm. Oh, Miss Britney, gagana ba ito? Umalis ka!
Hmm.
Kailangan kong mag-isip.
Bingo.
Alam ko. Kunan natin ng litrato at paliitin ito. Oh, iyan mismo ang kailangan ko. Oh, isang fireplace. Astig. Magpatuloy tayo. Ilang dekorasyon pa. Isang alpombra.
Wow, isang kampana, syempre.
At ilang mga larawan. Astig.
Aba, ang gaganda ng mga larawan na iyon. Wow, handa na ito.
Oh.
Sa totoo lang, sa tingin ko pwede natin itong ilagay sa dingding.
Oo, magiging kamangha-mangha ito.
Wow! <laughs> Ngayon, maaari ka nang maginhawa.
Ah, ano sa palagay mo?
Mm.
Maging tapat. Aba, aba, aba! Gusto kong kumain!
Hmm, ano ang meron ka dyan?
Hmm.
Gusto mo ba ito?
Hmm. Hmm.
Ano ang magagawa natin dito?
Magsalita ng Ingles.
Oo. Oh, nakuha kita.
Kamusta? Kailangan ko ng tulong.
Oy!
Gusto kong magkaroon ng maginhawa at magandang kwarto.
Nakuha ko! Gagawin ko na ngayon. Magiging perpekto ito.
Hayaan mo akong humawak nito. Isa akong tunay na propesyonal.
Hmm, ilang wallpaper? Hindi masama. Kaunting ginto, syempre. Gustong-gusto ito ni Barbie.
Wow! Yahoo! Magdagdag tayo ng ilang istante. Isang lofa. At syempre, kailangan natin ng gintong inidoro. Wow! Sa tingin ko magugustuhan ito ni Barbie.
Dalhin mo sila. Paalam. Oh, oh, sandali lang.
Mm-hmm. Narito ang ilang pera. Ang galing mo. Sa totoo lang, hindi. Gagamitin ko ang perang ito para punuin ang bathtub.
Oo.
Wow! Oh, Britney, maganda. Mukhang mahusay iyan. At salamat, maraming salamat.
Paalam.
Hmm. Well, ito na ang magiging paliguan mo ngayon.
Ano ang iyong mga saloobin? At huwag kalimutan ang maskara.
Wow!
Hmm, alam mo, gagawa rin ako ng mask. Hmm, hmm, ano? Wow! Hmm, sa tingin ko may naisip ako. Isa, dalawa, tatlo. Ito.
Lila, ngayon ang pandikit.
Idikit ito sa papel at idikit sa mga dingding.
Oho. Ngayon, dekorasyonan natin ang mga dingding.
Teka, ang galing nito.
Talagang gusto ko ito. Ngayon meron tayong bulak. Ibinubuhos ito. Oh, ang lambot! Isang perpektong karpet.
Magpatuloy tayo! Gagawa ako ng banyo at paliguan! Halos nandyan na. Perpekto.
Kailangan din natin ng salamin. Kamangha, mangha, pero nagugutom ako. Oh, yum, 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 yum. Sandali. Hmm, alam ko na.
Gagawa tayo ng isa pang piraso ng interior design.
Hmm. Malalaman mo na! Oh, wow! Isa itong paliguan!
Hmm.
Hmm, alam ko.
Hintayin mong makita ang lahat. Henyo ako ngayon.
Oh, wow! Ang ganda niyan!
Oh.
Makakaligo ang manika ko.
Wow!
Tuloy na.
Oh, ang ganda ng kulay na ito. Gagawa ako ng kurtina sa shower mula rito. Ilalagay ko ito doon. Ayos! Well, wala akong bathtub, pero may shower ako at ilang mga pato.
Hmm. Hello, aking ganda.
Yahoo!
Gagawa kami ng isang bagay na kawili-wili para sa'yo, isang swimsuit.
Sa tingin ko, malapit na akong matapos.
Mukhang handa na ito!
Bueno.
Wow. Kung gaano kakaganda.
Panahon na para maligo ka. Buksan na ito.
Oh? Oo, astig! Ito ay kamangha-mangha.
Hmm. Sa tingin ko may ideya ako.
Ano ang meron tayo dyan? Ginto, syempre. Nakakasilaw. Napakaganda. Well, iya, wise, uh, dawa, so, si. Oh.
Tingnan mo ang kurtina na iyon. Hindi ba ito kamangha-mangha? Lahat ng maaari mong pangarapin?
Hmm. Alam ko na kung ano ang dapat gawin.
Gintong sahig.
Hmm. Ayan na. Kailangan kong tumawag sa telepono.
Sige. Oh, ayan ka na. Hello?
Ay!
Salamat. Kailangan ko ng isang bagay. Oh, oh! Para sa akin yan. Tingnan mo ang kama na ito.
Wow! At ang vanity na ito ay lahat.
Oh. Mayawabian, ang zero ay mas kamangha-mangha at napakamahal.
Mm-hmm. Kamusta? Um, hey! Hindi! Kailangan mong magtrabaho dyan! Ano? Hindi! Hindi yan!
Ang disenyo bang ito ay angkop?
Um, medyo, medyo.
Paano naman ito?
Magaling! Kukunin ko ito.
Ayan na.
Sige, salamat. Well, um, um, paalam. Barbie, kailangan mo ng corona ngayon. Ang ganda mo.
At ang pulang karpet, syempre. Isa kang superstar.
Well, kahit ano, kaya ko rin gumawa ng isang napakagandang bagay.
Hindi naman sa wala akong natutunan sa art school.
Makikita natin kung sino ang pinakamahusay. Kahanga-hanga, handa na ang mga dingding. Ngayon, kailangan natin itong palamutian.
Ano? Hmm, ano ito? Talagang perpekto ito para sa dekorasyon.
Napakaraming maliwanag at magagandang bagay. Lahat ng mga punong palma na ito, tingnan mo yon, perpekto. Gusto ko ito, pero kailangan pa natin ng iba pa. Maglalakad-lakad muna ako.
Oo, narito ang ating magiging beach. Kailangan ko ng buhangin. Dapat sapat na ito.
Oh, bumalik na ako. Ngayon, maingat na ibinubuhos ang buhangin. At tingnan mo, isa, dalawa, tatlo. Susunod, gagamitin ko ang mga patpat na ito. Gagawa ako ng maliit na duyan, ididikit ito.
Kaunti pa.
Oh. Oh, may sipon ako. Sandali.
Ito ay magiging mahusay na duyan. Ang natitira na lang gawin ay isabit ito. Astig. Gusto mo ba ito?
Hmm.
Ayusin ko na ang lahat ngayon. Meron akong isang ideya, pero kailangan ko ang aking lagari para dito. Pinuputol ito sa makukulay na piraso. Tapos na. Ngayon kailangan kong maging malikhain ng kaunti. Itinatali ang lahat ng ganito.
Wow.
Wow! Ang ganda! At itong kahangahangang palda sa beach ay para sa iyo. Ano sa palagay mo sa bago mong kasuotan? Ikaw ang magiging pinakamahusay sa beach. Ano ito ay makakatulong sa iyo na hindi mainip? Oh, isa pang bagay.
Tingnan mo, ginawa kita ng apat na paa na kaibigan. Tingnan mo kung gaano ito ka-cute.
Oh, muntik ko nang makalimutan. Kailangan natin ng puso. Mas maganda ito sa ganitong paraan. Kamangha-mangha. Napakagandang bahay. Magaling tayo. High five.
Oh, sige, tara na.